Good morning mga katinder. Share ko lang tong nag-grocery ko kahapon. Pumunta kasi ako ng palengke. Pero doon ako nag-grocery sa wholesaler malapit sa palengke. So ito isang cellophane. Actually dalawa ito. Isa nito. So, ito yung resibo ko. Ayan. So isa nito at pangalawa yung ayan, maliit na cellophane. Tapos uh, share ko sa inyo tong lagayan ng aking school supplies. Naka-rack ito para mabilis kong mahanap at hindi madamage yung aking mga school supplies. So, ito yung pagkain ng aking mga rabbits. Ayan, namalengke ako. Tapos, ito na yung isa sa wholesaler at ito yung aking mga school supplies. So, isusort ko ito. Ilalagay ko dito. Ayan, sa nakarack para mabilis ko lang mahanap. Kasi yung dati ko na ano, lagayan ay ito. So, halo-halo siya. Kapag may hanapin ako ay hihirapan ako. At minsan ay nadadamage yung mga envelope, yung mga ganun. So, kaya naisipan ko ilagay siya dito para bibit-bitin ko na lang to sa tindahan kasi diba linis ligpit si MommyTind's. So, ito yung nakikita ko na mabilisan lang na uh, makikita ko kaagad yung aking mga school supplies. So, i-arrange ko ito mamaya pag open ng tindahan. So, ngayon ay Sunday. Happy Sunday mga katinders. So, ito yung ganap-ganap ni MommyTind's ngayon. Ayan. Check ko pa itong mga nasa pricing kasi nagastos ko kahapon ay nasa one five. Ayan o. Tapos yung aking school supplies ay nasa one thousand. one thousand plus. Ayan. So, magkakape muna si MommyTind's. Ito yung aking tinapay. At magkakape muna. Okay, good morning! Hello mga katinders! Ayan, ngayon lang ako nagbukas, Sunday. So, four days ako nag-close. Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. So, ngayon Sunday ay dami kong buena mano, dami bumi-, bumili sa akin. Ayan, yung store. So, meron naman akong reliever ngayon. So, magna-nap time ako ng one to three. Break time muna ako para may lakas ako hanggang mamayang gabi, no? Kay kapag regular days naman ay yung mga Monday to Saturday, ay wala naman akong reliever. <laughs> So ngayon yung mga kasamahan ko dito sa bahay ay nandito lang. So magpa-reliever ako ng one to three. At least man lang mapikit ko yung aking mga mata. At mamaya gugora ako sa pamilihan at marami kaagad akong kulang, di ba? So happy selling sa ating lahat mga katinders. At kurot muna ako ng konti sa aking kita. At maraming marami akong benta for today, for today's video. Ayan, happy si MommyTind's. So, kailangan ko ng lakas mamaya para kailangan ko mamili pang refill sa mga kulang dito sa store. Okay?